So yun mga kauragon, good morning. So bale, maglilinis tayo ngayon ng loft natin. Kada linggo naglilinis tayo. Medyo sinipag tayo mag-vlog ngayon. Bale, ito yung gagamitin natin, compressor, para mas malinis yung loft natin. Ayan, maraming dumi oh. Ayan, may ibon pa sa loob. Ayan, okay, simulan na natin. Ito yung gagamitin natin. Let's go! <clears throat> Bali, linggo-linggo natin to ginagawa para sa kalusugan ng mga ibon natin. Mahirap na kasi pag nagkakasakit yung ibon eh. Ang hirap maggamot. Mas maganda yung linggo-linggo naglilinis tayo. Pagkatapos maglinis, disinfectant. Para sigurado yung kalusugan ng ibon natin.
Hoy, babalik ka. Okay. Tama na, umuulan na, oh. Mabasa yung cellphone natin. Okay na, mga idol, tapos na. Papapasukin na natin agad-agad yung mga ibon natin. Gawa nga ng panahon, no? Naulan. Yan sila. Okay. Malinis na, oh. Yun, oh. Okay na, mga idol. O, pasok. At ayan na yung ulan. Papasukin natin sila.
Ayaw nyo, maliligo kayo sa ulan, ha? Sige, maligo kayo. Okay. Thank you. Yan, yung mga ibon natin. Ayaw pa magsipasok, nagpapaulan pa sila, oh. Sarap ng ligo sa ulan. Sige, ligo lang kayo dyan. Para libre na tayo sa paligo. <laughs> Lakas ng ulan eh. Okay na yan. Next week ulit ang linis ng loft natin. Ayos na, malinis na, oh. Okay. Yan, okay na. Nasa loob na yung mga ibon natin at napakain na natin sila. Yan sila sa loob. Ang ganda ng kulungan pag bagong linis, oh. Ang mga basa yung ibon, naligo eh. Naligo sa ulan. Ito, may inakay tayo ditong isa, oh. Okay na. Malinis na malinis na yan, oh. Okay. Yan sila. Okay na.